Pakita ko sa inyo ang sitwasyon subong diri. Ginabaha na di ang mga lugar diri sa uma. Mapalupad na di subong. Amo ni siya gali guys ang sitwasyon subong diri sa dalan sang Barangay Patikwi, diri ni siya sa may Kalangaran. Ara guys, oh, nakita niyo na guys oh. Sa dalan nag-awas na ang tubig. Ara na, kita niyo na. Ari naman guys ang amo niya nga area sa litod ni siya guys pakadto sa may Barangay Bato. Ari guys, oh, pakita ko sa inyo kung ano ang sitwasyon diri magpasulod sa may Barangay Bato. Ari guys, oh, check nyo bala. Oh, dalom na ang baha. Ah, ginlamon na sang baha ang dalan pasulod diri sa may Barangay Bato. Diri ka maglabay sa may litod. Kag sa diri mo makita guys, so may taytay na diyo sa may litod. Nag-awas na kay nag-awas na ang Linaw Lake. Basta mag-awas to yung Linaw Lake, sure ball ni dayon guys, ya mabaha ni na diyo. Na kita niyo guys, so galinakat mga tawo ho. Na taytay na siya guys oh. Na grabe ang baha no. Ari bala guys, so lantawan nyo na amo na siyang epekto sang Bagyo Crising diri sa may Kalangaran sa Barangay Patikwi. Araw mga talamnan, mga kampo na bahaan na. Actually guys, first time naman ni natabo sa may Kalangaran sa Barangay Patikwi nga naglapaw ang baha gid ya sa diri sa may dalan. Ari guys, diri naman ta mapalupad drone sa may Sitio Linaw kay mas lala pag ginadila baha ya kay dalom pag ginading tubig. Amo ni siya guys ang sitwasyon subong diri sa may Sitio Linaw. Lantawan niyo bala guys sa may highway, ara na dalom na ang baha. Kag grabe ang current sang tubig. So kung gamotor ka di, kabudlay gina di maglabay subong kay kabaskog sang sulog sang tubig.
Ara guys, makita nyo guys, ang galabay lang di subong sa may sitio Linaw. Pwede lang di makalabay ang mga dlagko nga salakyan, mga pick up, mga series, pero kung mga lowered imo mga salakyan, kag nakamotor ka, daw budlay na di guys makalabay subong kay kadalom sang tubig kag grabe ang current.